Ano ba magandang pambigay? Pula o puti?
Pwede rin.
Puti.
Pwede rin.
Magkano yan?
Nasa eight hundred.
eight hundred. Magustuhan kaya yan o mas gusto nila ang rose?
Mas gusto kanila.
Ha? Ganon? Mas gusto nila ako?
Ito na lang, Rose.
Ito yung C R. Pagbukas niya, makikita yung mga yung flowers natin. So, dadagdagan pa natin yan ng letter, ano? Mm. Yes. Oh, sobrang busy.
Ano to? Ah, Valentine's <laughs> hanggang ano, wedding anniversary.
Uh, isa na para.
<laughs>
Narito tayo ngayon sa Cubao, Quezon City. At nag-drop by lang tayo sandali rito bago tayo pumunta at umuwi ng Calapan City, Oriental Mindoro para sa, para sa ating activities doon. So maghahanap lang tayo rito ng mga bulaklak mga ka-Onyx, no, para sa ating uh, mahal na reyna. So check natin yung mga flowers dito.
Ay, dagdagan mo pa nga isa.
Flowers. Ano kaya yung mga flowers natin dito? Magkano yung ganyan, kuya?
seven hundred.
seven hundred na.
Yung may China Rose. Lalaki.
Eto. Magkano yung ganyan?
one two.
one two? Anong pinaka-affordable mo rito na maganda? Parang mahal na rin pala, no?
Mga ano kasi yan, imported kasi yan sa
Ah, okay.
Ito kasi local lang.
Local lang. Yung mga ganon.
seven hundred po yan, one dozen.
Ano ba magandang pambigay? Pula o puti?
Pwede rin.
Puti.
Pwede rin, mga ganyan.
Yung ganon, seven na. Wala ka nang medyo mas ano, ano.
Ito, kung gusto mo.
Magkano yan?
Nasa eight hundred.
eight hundred. Okay, check muna ako dito, kuya.
Korean rose.
Tingin lang tayo rito ng iba pa.
Hi, sir.
So marami mga bulaklak rin dito sa Cubao, ano, Ali Mall. Malapit lang sa Ali Mall. So check lang natin yung mga flowers nilang magaganda. Magkano yung ganyan nyo, ate?
one thousand.
Ano yung mga pinakamura ninyo? Hindi na medyo mura ninyo, mga seven hundred, five hundred. Meron?
Yung one dozen, seven hundred.
One dozen, seven hundred.
Yeah.
Ito.
Parehas lang, seven hundred.
seven hundred.
Yan. Anim, four hundred.
Ito.
Yung may Sir, five hundred.
Um, Anim din yan. Magkano pag anim? five hundred?
four hundred pag anim lang.
four hundred pag anim.
Yung may stargazer, five hundred.
Stargazer, five hundred. Dito ganun din? Isa lang ba yan?
Yes, sir.
Ah, magkaiba.
Bouquet roses. One dozen, one dozen stargazer.
Magkano yung one dozen star?
one thousand.
one thousand.
Ano po, ah, may mga dried and then eucalyptus, tapos stargazer, one dozen rose. Bago lang po siya.
one dozen.
Pag one dozen po namin, uh, na plain, ito, seven hundred.
seven hundred yung gano'n.
Ah,
Pag may stargazer, isang libo.
one thousand.
Okay. Ano muna tayo rito.
Meron din po tayo mga assorted flowers, stargazer or sunflower.
Pero pambigay, ano ba? Mga rose, di ba?
Pang ano po ba?
Pambigay.
Hmm, apo. Pero kung gusto mo mas matagalan, mas matagal ang mga ganun.
Ano? Ah, uh, magkano naman yung ganyan?
eight hundred. Stargazer. Ito bubukad ka tayo mga ganun.
Pero maganda pa ang pambigayan sa mga
Apo, sir. Pero kung gusto niyo po rose, pwede rin po rose. Ito, pwede rin po yan.
pambigay sa babae.
Yes po. Ito maganda po.
Magustuhan kaya yan o mas gusto nila ang rose?
Mas gusto kanila.
Ha? Ganon? Mas gusto nila ako?
Ito na lang, rose.
Kaya lang ang bilis. Kaya lang mabilis siyang maano, malan.
Ano lang po siya, nag-i-stay lang po siya four to three days lang.
four to three days.
three to four days lang po siya. Pero mas matatagal dito yung ganun.
three to four days.
Yung stargazer and then yung mga dried na flower.
Ganon din.
Ah.
Ah, hanggang magkano ka dyan?
one thousand lang po, sir. Mura na po yan. Kasi meron na po siya mga eucalyptus and then mga dried na flower. Bagong gawa naman po yan.
Ah, ganon. Hanggang doon lang yan. Ano yan?
Opo, sir.
seven days ang itinatagal niya. Carnation. Ang rose ba? Ilan ang tinatagal?
Sa ngayong kaya, sir, matagal na yung three days.
three days.
Sobrang init.
Pero yung pambigay talaga sa mga babae, ano ba?
Ay, sir, carnation, roses.
Roses. Ano to? Sunflower?
Yes po.
Magkano yung mga ano mo dyan? Uy, may plastic. Magkano yung ganon?
six hundred, sir.
six hundred?
Opo.
Ba't naka-plastic yung sa iba open? Yung,
Depende kasi sa size kung anong gusto ng customer.
yung ganito magkano?
one five po.
Mahal? <laughs> Mahal yung malalaki.
China Rose po.
China rose.
Ano yung pinakamabenta mo dyan?
Red rose, sir, one dozen.
Yon?
Opo.
Magkano?
six hundred po.
six hundred.
Opo.
Wala nang ibang lagay-lagay dyan na ano?
Ano bang gusto niyo, sir?
Ibig sabihin wala nang ibang disenyo.
Pwede open bouquet. Parang ganyan.
Ba't yung iba open ang nilalagay?
Opo. Mas matibay kasi, sir, pag may plastic. Mas matagal oo ngayon kasi mainit.
Pag may plastic, mas nagtatagal.
Kaya mas tumatagal po pag naka-plastic.
So maganda yon, six hundred.
Opo.
Pwede na kaya yun?
Bago yan, sir. Malalaki pa.
Oh, kailan lang?
Promise. Kagabi.
O bago ba yon?
Hindi. Ay, kasi ang bulaklak, one week.
Ang bago ngayon. One week ba yan?
Opo, one week yan, sir. Basta nasa tubig.
six hundred?
Malalaki yan, sir. Oh.
Oh, kumpara doon, yun magkano yun?
Oo. Parehas lang po, six hundred po.
Stargazer.
So yun sir, one dozen, may stargazer.
Ito yung one dozen, seven hundred.
Ito, same lang po sila, one K, kahit sa nine hundred.
seven hundred.
Pag wala po siyang stargazer, seven hundred po.
seven hundred ba yung Stargazer?
One dozen.
Ito.
Mga tupon.
Ayan, kinuha natin yung ano, bigay ni ate. nine hundred raw. one thousand siya, tinawaran niya nine hundred. Pa-plastic na lang natin. one thousand. Mas hindi siya madaling malanta pagka may plastic, ano?
Naka-plastic. Opo.
Ah, sige.
Tanggalin nyo na lang po yung plastic pag nagbigay po kayo.
Ah, ganun ba yon?
Oh.
Pagka sinama ang plastic pag binigay, magagalit.
Okay lang din.
Alam, magagalit. Pa-plastic lang. Ito ate, ah. Salamat. Marami ka ng benta?
Konti pa lang, sir.
Konti pa lang.
Pagtiyagaan na lang po dahil nag-iipon po sila para sa mga mahal nila sa buhay. Dahil malapit na po ang Mother's Day.
Ah, Mother's Day na ba?
Opo, twelve.
Ah, kaya ba nagma-, kaya ba nagmahal dahil malapit na ulit ang Mother's Day?
Hindi po, ah, regular price naman po yan. Tataas po yan.
Ah, regular. Ha?
Tataas.
Ah, tataas pa pag Mother's Day na.
Opo.
Kailan ang inaabot siya pag mga peak season, pag Valentine's Day?
Pag ganito po, ah, pag Valentine's, two five po.
two five. Ang mahal!
Opo.
Grabe.
Kasi po ang bulaklak, triple din po ang puhunan.
Pagka peak season.
May okasyon, oo.
Ah, okay. Sige.
Tumataas din po ang bulaklak, ang puhunan niya, kaya hindi po pwede kami magbaba.
Salamat.
Saka marami din po kami kinukuha ng mga tao. Na nilang babayaran.
Ah, okay. Sige. Yun, may ganun pala yun. Tama.
Oops, hindi yan masisira, no?
Apa.
Salamat ate ah.
Okay.
Thank you.
Sige po.
Ah, oops, dito ba ang hawak niyan? Dito na ako dadaan sa likod, magalit sa akin yung mga pinag- <laughs>
Sige po. Thank you.
Okay. Dito na tayo dadaan sa likod mga ka-Onyx, no? Dahil, salamat ate ah. Thank you.
Sige po.
Dahil ang dami natin pinagtanungan doon, no? Pero hindi tayo bumili sa kanila. Siguro mga labing dalawang store ng bulaklak yung pinagtanungan natin. Kaya hindi na tayo dumaan doon sa gitna. Makita nila bumili tayo doon sa isa kay ate. Eh. Nakakahiya naman. So ito yung nabili natin. So actually one thousand siya. May mga stargazer na tinatawag. Mas mahal siya, no? Pero tinawaran tayo ni ate. Binigay niya ng nine hundred lang. So matutuwa nito ang mahal na reyna, ano? Kahit hindi Valentine's Day or kahit walang okasyon, magbibigay tayo sa kanya. So pagkakataon na natin to. Okay? Ayan mga ka-Onyx, narito na tayo ngayon sa Skyway, papunta na ng Batangas Pier. Matapos ang nakalilitong daan, matapos ang... Paano yun ah? <laughs>
Skywaves. <laughs> Nangyari.
Matapos ang pamali-mali naming daan, ano? Kasi hindi pa masyadong kabisado ng ating pilot itong uh, Metro Manila. So, anong tawag doon? Sa Mindoro?
Skywaves.
Mangyan?
Oo.
<laughs> So, yan mga ka-Onyx, no? Kung saan, saan kami naligaw, umilalim kami, nag-U-turn para makapasok dito sa Skyway. Anyway, dito na tayo. Napakaganda ng Skyway na to mga ka-Onyx. Isa ito sa mga pinakamahabang Skyway, no, sa buong Asia. Uh, mula Alabang, uh, I'm sorry, for halos fourteen kilometers itong Skyway na to, ano. At yun nga, tayo ay pabalik na ng uh, Calapan City, Oriental Mindoro. At meron ulit tayong mga activities na gagawin doon. Okay? So, dala na rin natin syempre yung ating nabiling uh, uh, flowers, no, para sa ating girlfriend, no. Sabi, hindi alam ni Aner kung sino na, kung sinong pagbibigyan natin yan. Sabi ko, wag maingay. Baka malaman ng mahal na reyna. Anyway, gino-joke lang natin si Aner, ano. Pero para talaga sa mahal na reyna yung flowers natin. Okay? So, ito yung flowers natin mga ka-Onyx. Kita nyo ba yan? Pinlastic lang natin yan. And then, mamaya, pag uwi natin, bibigay natin sa kanya. Sana ma-surprise, tsaka sana mag matuwa siya, mag-enjoy.
Ayan mga ka-Onyx, narito na tayo ngayon sa bahay natin sa Calapan City, Oriental, Mindoro. At isinet up na natin yung ating mga flowers, no? Para masorpresa ang ating mahal na reyna. Nasa office siya ngayon, hindi pa dumarating. Parating pa lang ang ating mahal na reyna. So, isinet up na natin yung ating flowers. Iniligay natin siya doon sa may C R. Tapos isinara natin yung C R, no? Para pagpasok niya, magugulat siya. Tignan natin kung ano yung kanyang reaction mamaya pagpasok niya ng C R. So, tignan natin ano mga ka-Onyx ito. So, ito yung C R. Pagbukas niya, makikita yung mga, yung flowers natin. So, dadagdagan pa natin yan ng letter, ano. So, yung ating uh, message sa kanya, ilalagay natin. Okay? Hintayin lang natin siya. Galing pa ng office, parating pa lang siya dito. Tignan natin kung anong reaction ng ating mahal na reyna. Ayan mga ka-Onyx, no? Naglagay na rin tayo ng chocolate tsaka yung message. Okay. Ay! Okay, titig. Kamusta na ang baby ko? Mm. Laki-laki na ng baby ko.
Kararating mo lang?
Kiss muna ako sa baby ko. Wow! Laki na ng baby natin, oh. Mm. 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 Bilog na bilog na ang baby ko. Kumusta na?
Ayun lang.
Mm, kiss mo na. Oh, oh, oh.
Ba't ka tumataba?
Ah, nabuntis yata ako.
Nabubuntis ka?
Ako ang nabuntis, eh. Oh.
Anong oras ka dumating?
Kanina pa.
Hindi kita masagot na sa C R.
Ah. Ah.
Naiihi na ako. Hmm?
Hmm? <laughs> Bakit ka may paganto?
Ha?
Ba't ka may paganto?
Ano bang meron?
Ano meron? Ano meron?
Anong meron? Hindi mo ba nagustuhan?
Bakit ka may paganto?
Ha?
Ba't ka may paganto?
Wala lang, gusto ko lang.
Sa bowl talaga?
Oo naman, para kakaiba.
Oh. How sweet. <laughs>
Ha?
Mukha nito.
Gusto mo? Wow.
Thank you. Ano meron?
Oh, love you. Wala. Gusto ko lang.
See? See?
Ayaw mo ba?
Siyempre gusto.
Baby.
Amoy rose. Wala, naalala ko yung naalala ko yung ano, yung amoy nung sa kasal natin.
Baby. Ano? Amoy na amoy ba?
Yung bulaklak.
Yung flowers?
Mm, naihi na ako.
Ha?
<laughs> Ba't ka may pa-flowers? Ay, alam ko na!
Bakit? Ano?
Advance ba to?
Advance ano?
Sa anniversary natin?
Ha?
Sa wedding anniversary natin?
Anniversary ba natin?
Charot. Ay, wala ka pala nun. <laughs>
Wala nga ako noon.
Saan mo binili yan? Manila pa?
Oo. Oh. Para special. Para namang hindi ka natuwa.
Siyempre natuwa. I love you, Mama Chuchu. <laughs>
Yun! Kahit paano, I love you too. Kiss muna ako bago pumasok ka sa C R.
Naihi na ako.
Love you.
Kanina pa ako nagpipigil.
Oh, sige, pasok ka na. Okay, mga ka-Onyx, para namang hindi natuwa yung ating mahal na reyna, ano? Pero at least, tingnan nyo naman. Oh. Yan. Pero yung message natin, hindi niya pa binabasa yung message natin. Pabasa natin sa kanya. Wala kasing nakalagay na, wala kasing binigay na sulatan, no? Yung binilhan ko ng flowers. Kaya dito lang tayo naglagay. Kumuha tayo ng sa notebook ng kapiraso. Tapos sinulat lang natin dito <laughs> yung message. So bubuti na lang bago siya dumating na isulat natin, ano? Na kumpleto natin isulat. Pabasa natin sa kanya paglabas niya ng C R. Oh, basahin mo naman yung message. Hindi pa nga nababasa.
I love you. Wait. Ay, may message pala to sa loob. <laughs>
Oo naman. Ano nakalagay sa message?
Hmm. Yeah.
Mm.
Thank you.
Basa mo yung message, ah. Okay.
Yeah. <laughs> Pang-comfort yan. Pang-comfort mo.
Oh, hindi. Ngayon lang ako nagkaroon ng time para makabili ng flowers. Oh, sobrang busy.
Ano to? Ah, Valentine's <laughs> hanggang ano, wedding anniversary. <laughs>
Ah, sana para tipid.
Para tipid.
Oh, kasi sa Saturday, ah, Monday ba yon? Ay, oh, Monday pala, no?
Kailan ba anniversary natin?
Next Monday. Ngayon ay Tuesday.
twenty-nine.
So sa April twenty-nine, yun na yung ah, first anniversary ng aming wedding. Kaya hindi, wala naman sa aking ano yun, ano? Hindi ko naman inisip na ganun. Kaya ako bumili ng flowers. Basta ito lang yung time. Ito lang yung oras ko, no? At pagkakataon na magkaroon ng pagkakataon na makabili ng flowers at magkaroon ng konting effort. Alam nyo ba ang tawag sa prutas na to, mga ka-Onyx? So yan ang tinatawag na chico. Nanggaling pa ito sa Marinduque. Kung napansin ninyo yung aming uh, tanim sa Marinduque nung nag-banding uh, kami ng aking mga office mates sa Marinduque. Tanim ito mga ka-Onyx doon. Hinarvest natin yan from Marinduque at nakaabot ng Quezon City, walang nahinog doon, dinala ko pag-uwi dito sa Calapan City, Oriental Mindoro. At alam nyo ba, ang ating mahal na reyna pala, hindi pa rin natitikman kung ano ba ang chico, no? First time niya rin makakatikim pagka may nahinog dito mga ka-Onyx. Hindi niya nga rin alam kung ano yung lasa ng chico dahil hindi niya pa rin daw natitikman ito. Kaya excited nga siya. Gusto niya actually buksan kanina itong chico na to. Kaya lang sabi ko hindi pa hinog eh. So baka bukas to mga ka-Onyx, no? May mga hinog ng uh, chico dito. Matitikman na ito ng ating mahal na reyna. Okay? So yan mga ka-Onyx, andito tayo ngayon sa Calapan City, Occident Oriental Mindoro at kasama natin ang ating mahal na reyna. At tatapos na yung ating biyahe from uh, uh, from Marinduque, no, going to Quezon City. Ilang araw lang tayo sa Quezon City, siguro mga three days, uh, two days. At nung Saturday, nasa Antipolo tayo sa bahay ng ating uh, mahal na reyna. At sa kanyang magulang, nandoon tayo. Okay? Uh, maraming salamat sa inyo at sana nag-enjoy kayo at sana may natutunan kayo sa video ito. Pero bago kami magpaalam, gusto pala natin mag-shoutout, no? Shoutout natin si Sir Elmo Murillo, no? Kaopisina natin yan sa, sa D A Mimaropa. So nagsabi sa akin yan, pinapanood daw pala niya yung ating video din, ano? Si Sir uh, Elmo Murillo, shoutout sa'yo.
Kaya lang naman nanonood yan, ano, kasi si Sir Paulo Ajose laging nanonood ng ating video. So nakikipanood si Sir Elmo Murillo ng ating video. Kaya shout out Sir Elmo, Sir Paulo Ajose, shout out din sa iyo, no. Siyempre shout out na rin natin ang kanyang maganda at butihing asawa, si Badet or Bernadette Ajose. So shout out sa iyo, no. Ah, Ma'am Badet, no. At syempre ganoon din sa kanilang anak, si Kisha. Yan, nakakatuwa yung batang yan, eh.
Kisa.
Ang pangalan?
Si Ki Kisa.
Kisa. Hindi pala Kisha. Kisa. As in kiss.
Cute, cute.
Tapos A. Kisa. Cute daw, sabi ng ating mahal na Reyna. So nakakatuwa.
Super biba.
Super biba. Totoo yan, ano? Nakakatuwa, no? So, so Kisa. So nakapanood ako ng video niya, ano? Si Paulo Ajose at ang kanyang anak na si Kisa, napapanood ko sa video.
<laughs> Alam niya yung ano mo, no?
O alam na alam ni Kisa talaga, ibig sabihin, si Paulo Ajose, si Sir Paulo ay nanonood talaga ng video natin. Kasama niya pang nanonood ang kanyang anak, no? Si Kisa. Kisa, shout out sa'yo. Maraming salamat sa panonood at sa paggaya sa aking yung gano'n natin mga Ka-Onyx, no? Kasi napanood ko yung video nila, no? Uh, tinatanong ni Sir Paulo ang kanyang anak, anong sabi ni ni Mik Organik? Anong sabi ni Ka-Onyx? Biro yung mga Ka-Onyx, sabi ng bata, ang cute ng bata ng anak nila, babae. O sabi ba naman, oh. Alam din ng bata, so ibig sabihin nanonood talaga ang kanyang ama at pinapanood din. Nakikipanood rin si Kisa sa pinapanood ng kanyang ama. Okay, maraming salamat sa inyo, sa mga viewers natin, ano, kay Sir Paulo, Kisa, kay Badet, Sir Elmo, at sa lahat po ng ating mga viewers, no, silent viewers, at sa mga nagko-comment sa atin. Muli, gusto natin magpasalamat sa inyo. Maraming salamat po at sana nag-enjoy kayo, nasiyahan at may natutunan sa